Ika-6 na araw. Ano-ano ang mga katangian ng isang pananaw? Sagot hango sa aral ng Batangueño. Una, ang pananaw ay direksyonal. Ikalawa, ang pananaw ay nagaganyak. Ikatlo, ang pananaw ay nakatuon o nakaugat sa salita ng Diyos. Ikaapat, ito ay palagian. Ikalima, ito ay aktwal at maaaring masaklaw ang lahat ng posibleng katatayuan. Ika-anim, ang pananaw ay makatotohanan at maaaring makamtan. Ikapito, ito ay maikli ngunit makabuluhan. Ikawalo, ang pananaw ang makakatulong sa pagtatantya at pagsusukat. Hamon sa pamilyang Batangueño. Suriin ang pananaw ng Batangan at kilatisin kung taglay ba nito ang katangian ng isang mabuting pananaw. Salita ng Diyos. Ayon sa Awit, ika-25 kabanata, sa ika-4 hanggang ika-5 talata. Ituro mo sa akin ang iyong mga daan, O Panginoon. Ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Patnubayan mo ako sa iyong katotohanan at ituro mo sa akin, sapagkat ikaw ay Diyos ng aking kaligtasan. Sa iyo'y naghihintay ako buong araw. Maikling pagninilay. Hindi madali ang pagbuo ng isang mabuting pananaw, sapagkat ito ay may mga pamantayan. Kinakailangan ang masinsinang pag-iisip at taimtim na pagdarasal sa pagbuo nito upang matiyak ang ikatatagumpay at pagiging mabunga ng isang tao, bayan o institusyon. Turo ng Simbahan. The principal aim of these participatory processes should not be ecclesiastical organization, but rather the missionary aspiration of reaching everyone. Panalangin, Diyos Ama, ipagkaloob mo po ang inyong inspirasyon upang ang aming pananaw ang tunay na makapagpapanibago sa amin at makatulong sa aming paglago. Amen.